Sa listahan ng mga pinakakasuhan sa flood control scandal. Sa nakuhang dokumento ng Bilyonaryo News Channel dated November 20, 2025, nagpasa ng motion to include additional respondents ang NBI Bulacan South District Office para isama si dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. sa mga dapat kasuhan ng two counts of graft. Ang ebidensya ng NBI ay base sa affidavit ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na kasama rin sa mga pangalang ipinadadagdag nila.
Senator Ramon Bong Revilla Jr. I have a close and friendly relationship with Senator Ramon Bong Revilla, and we go all the way back since the time of Amay Bisaya and Mayor Viseo, who first introduced me to the former legislator while I was still the district engineer in Laguna sometime in 2005 or 2006.
Ayon kay Bernardo, noong nakaupo pa si Revilla sa 19th Congress, humingi raw ito ng listahan sa kanya ng mga pwedeng pondohan na proyekto para makatulong sa kanyang election campaign. 25% umano ang hininging commitment ni Revilla sa kanya. Anim na cardboard boxes na may hindi bababa sa 20 million pesos at isang paper bag na may 5 million pesos ang itinurn over umano ni Bernardo kay Revilla. Absuelto sa plunder case si Revilla noong 2018 kaugnay ng pork barrel scam. Ang co-accused noon ni Revilla na si Senador Jinggoy Estrada, pinasasampahan din ng patong-patong na kaso ng NBI. Ayon sa NBI, ang personal relationship nina Estrada at Revilla ay malaking factor sa kung paano sila nagkaroon ng linya pagdating sa kickbackan. Basehan din ng NBI ang affidavit ni Bernardo na matagal na rin silang magkakilala ni Estrada at 2010 pa lang, binabakapan na raw siya nito para maging regional director. Ilan pa sa mga pangalan sa dokumento ay sina former DPWH Secretary Manuel Bonoan, dating Undersecretaries Bernardo at Catalina Cabral, dating Regional Director Gerard Opulencia at dating District Engineer Henry Alcantara. Direct bribery, graft at plunder ang charges na isasampa sa batch nina Estrada. Sa ilalim ng batas, non-bailable ang plunder. Sinubukan nating hingan ng komento ang NBI kung ano pa ang pinagbasehan ng kanilang rekomendasyon na kasuhan ang mga ito bukod sa testimonya ni Bernardo. Pero hindi pa ito sumasagot sa ngayon. Hindi pa rin nagbibigay ng pahayag ang kampo ni Revilla at Estrada. Para sa Agenda, Ivy Reyes, Billion.